Ano oras nagsimula, bro?
Ano, mga
Alas 9, okay. Maraming ano, pwedeng magpulot. Maraming naiwan, no? Pwedeng pumulot. Maraming naiwan eh. Sayang. Yung hindi nakukuha ng machine, marami. Noong kabataan ko po, mano-mano yan. Mano-mano as in ginagapas kamay.
Oh, ganyan.
Ulo!
Ah.
Diretso! Ah!
Yan. Kaya pa.
Ah! Sumakay ka pa! Ah? Isa-isa lang, ba mabalian? Ayan mga kababayan, no? Punta ako dito sa bukid kasi nagpapaharvest po ako ngayon. Para makita natin kung ilan. Ayan, nasimulan na to. Kanina pa alas 9 yan nagsimula eh. Ayan. Ito yung ano, yung harapan ng bahay natin mga kababayan. Ano oras nagsimula, bro?
Ano, mga
Alas 9, okay. Isasama na rin yung kay ano, kabila.
Oo, pero bukod ito.
Ayun na yon.
Sir.
Oh. Ano yung naakot nyo?
Ah, ito, mga inarbis nila.
Ah, yung nilalapag nila dyan.
Lalagyan ko ng
Hakutin nyo na sa loob. Okay. Ay, sayang, hindi nakuha.
Kukunin niya yan.
Kukunin niya yan.
Nandun, nandun. Walang bata doon. Nandun na yung puno.
Stop niya dito.
Ha?
I-stop niya dito. Yan mga kababayan, gando rin po ba yung ano, pag-ani sa lugar ninyo? Yan.
Mana ayara mi laman pa ito ni
Dito. Pegarang kaban dyan kayo eh.
Yara ni man.
Klase man, tangay man. Ano yan yan eh?
Ano ni?
Iyabi laman. Wala na lang. Okay rin. Kapit talaga eh.
Mahina yung araw, no? Matutuyo kaya yon?
Hindi, ipipidwa natin.
Ah, ulitin.
Oo. Ipipidwa. Kaya ba? Oh? Oh, ilugan man ay. Di man yan yan na.
Makukuha lahat tong gilid?
Kukunin niya.
Ah, kuko. Oh, sayang eh.
Ha? Oh, mayroon ko na nani, no? Kaya na lang eh. Tilo nga mga ano? Ha? Tilo kaya.
Maraming ano, pwedeng magpulot. Maraming naiwan, no? Pwedeng pumulot. Maraming naiwan eh. Sayang. Yung hindi nakukuha ng machine, marami.
Ibabaw, makukuha niya. Dad, pag ilalagay sa ibabaw, makukuha niya.
Ha?
Pag ilalagay sa ibabaw, ano ito, ilalagay sa ibabaw.
Oh.
Makukuha niya ulit.
Ano?
Pag ilalagay sa ibabaw yan, makukuha niya.
Oo. Ay, doon. Oo. Ah, doon na lang pala ilagay.
Ibig yun ah. Ibig yun ah. Di ba yung laya, tuyo?
Ah, tinutulak.
Hindi, para makuha. Oh, daan sila. Oh, wala nang bakal doon. Ito lang. Ang galing, di ba mga kababayan? Mabilis na ang pag-ani ngayon.
Kaya ko na lang.
Patungan ng isa. Oop!
Hindi ko kaya, Daddy Frankie.
Ha?
Hindi ko kaya. Kaya ko yung daan, Daddy.
Ah, isa-isa lang.
Opo.
Oh, akala ko dalawa-dalawa.
Buhatin na.
Ah, bubuhatin na. Ayan. <coughs> Ang galing na ng ano, pag-harvest ngayon mga kababayan. Noong kabataan ko po, mano-mano yan. Mano-mano as in ginagapas kamay. Pero ito na yung sinasabi nila mga kababayan na basta't maghintay ka lamang, magsikap, magtiyaga. Alam niyo po mga kababayan, nung panahong bata pa ako, nakikigapas, naggagapas lang kami. Pero ngayon, sa atin na. Di ba? Napakahirap noon mga kababayan. Kaya naniniwala talaga ako sa kasabihan na maghintay ka lang sa tamang panahon na para sa'yo darating. Eh, ngayon nakikita natin mga kababayan, nakakatuwa na yung mga pinagpaguran, pagsasakripisyo natin noon, eto na, nagbunga na. May inaani na tayo. Kaya maraming maraming salamat talaga sa Panginoon sa mga blessing, biyaya na pinagkakaloob sa atin, no? Ayan, thank you so much. Marami tayong matutulungan pa pagka ganito mga maraming blessing na dumarating. Ito kuya, oh, kaya pang kunin ng makina, sayang. Kaya lang naapakan na eh.
Ipapaibabaw. Doon ba ilalagay mo gano'n sa
Eh, pinapaibabaw doon, makukuha niya.
Dapat gapas yung karit. Wala na si Lolo Pring eh. Kung nandyan si Lolo Pring, hindi makakatakas yan.
Oo po.
Oo.
Paano to? Kakainin niya yan.
Ha?
Kakainin ng makina.
Oo.
Masabsab po tayo.
Sayang.
Masabsab natin yan sa makina. Pabalikan natin.
Ayan.
Huwag niyong ihalo ay pinapupulog pa.
O pati sa mais din.
Pwede, kaya lang magpapalit ka ng yung aparato sa ilalim, yung para sa...
Oo.
Pero yung makina yan pa rin, kaya lang gamit lang niya sa loob magpapalitan.
Yan pa rin, oh.
Para sa mais. Yung cut
Ay, bakit hindi naglapag ng palay?
sa susunod na balik.
Babalik na, ipon.
Abala pa pag ano, mag-i-stop pa dito. Kaya pa eh.
Ah, kaya pa.
Meron pa siya ano.
Maraming pagkain ng baka.
Wala nang kumukuha.
Meron, kukunin yan.
Sinong kukuha?
Corbin.
Oo. Noon, nasa bahay yan. Pusang gala talagang 3 buwan kami sa bukid noon. Hindi pa tapos. Magmula pagtanim hanggang pag-ani. Tapos gagawin bundok-bundok yung dayami para pagtagulan may kakainin yung mga baka namin. Ngayon, wala na.
Noon, gapas, sama pa.
Oo, mano-mano noon.
Matagal.
Oo.
Bibilad mo pa.
Ano nang, tapos na? Hindi pa. Ah, tapos na, inunay, ano nang.
Mga ito, di ba pala sa 50 kilos, kaya ano wala, ito tulog Pakis na.
Ah, nagpagiling ka na. Ay, salamat. Masarap yon.
Oo, masarap.
Matitikman na natin.
Papaluto ko kaya yan.
Oo. Ayun. Tapos, sa ano na? Yung sa gitna.
Opo.
Dire-diretso na yan? O bukas naman?
Bukas na naman dahil kulang tayo ng bilaran.
Kaya nga eh.
Ang ginawa ko ngayon, dalawang gasong.
Dalawang salangan.
Dalawang salangan ang ginawa ko ngayon.
Mahina yung araw eh.
Pero kaya, pag ano, ano namin, ipunin namin yan alas 12 palona, hindi na mabubulok.
Kaya? Oo.
Minamadali ko talaga.
Oo.
Kaya pagbabagal-bagal, kaya kulang yung bilaran natin, dagdag tayo ng kalahati.
Eh, dadagdagan natin yan.
Ako,
Ah, doon na niya ilalapag siguro.
may palos, papalos mo na.
Mm-mm. Oh! Very good. 50 kilos, no?
Meron.
Meron? May 50 o 46?
50 yan, mabigat.
50.
Puno.
Oh, baka pumunta sa putik. Dito na lang. Ah, dalawa pala, pansahod.
Oo. May 52, baka mahigit pa.
Mahigit?
Puno.
Oh, isa sa akin.
Ah.
Isa.
Ay, ano natin dyan, para ano. Diretso.
Wait lang.
O, ganyan.
Ulo, diretso.
Ah.
Ah.
Kaya pa.
Ah, sumakay ka pa.
Kahit dalawa. Kahit dalawa pa.
Ah, isa-isa lang, ba mabalian? Trabaho ko to dati.
Ay, sa loob!
Dala, dala, dala.
Ah, dito!
Talagang hindi nyo pa makalimutan yung gawain nyo dati, Daddy Frankie, ah.
Siyempre ah!
Masarap na, masarap na.
<laughs> Hindi pwedeng makalimutan yung kinalakihan.
Masarap na mahirap ang magiging magsasaka. Ano?
Ah, <laughs> totoo yun. Mahirap na masarap.
Masarap.
Kahit anong hirap, pero pag nakita mo yung anihan na, masaya sa pakiramdam, no?
Oo.
Masarap sa pakiramdam. Kaya bubuhat-buhat pa tayo minsan. Kaya lang hindi na pwedeng biglayin kasi matagal mo nang hindi ginagawa. Possible na masaktan yung liig.
Binata pa yata kayo nun eh.
Oo. Binata pa nun. Mula pagkabata hanggang magbinata. Dito tayo lumaki sa bukid. So ayan mga kababayan, mga kabarangay. Maraming maraming salamat. Pinasilip ko lang po sa inyo yung buhay ng inyong lingkod dito. Pinagsasabay po natin lahat yan. Minamanage natin. Papabilad tayo rito. Nagpapaani tayo. The same time, unti-unti rin natin pinupuntahan yung ating mga beneficiary. Salamat po sa lahat na nakasuporta sa Team Daddy Frankie. Yan, God bless po sa atin lahat. Mabuhay po tayo.